Para sa kaalaman ng lahat, si Yevgeny Prigozhin ang big boss o may-ari ng Wagner Group. Ang Wagner Group ay unang sumikat noong two thousand fourteen Annexation of Crimea ng Russia sa timog ng Ukraine. Ang Wagner Group sa ngayon ay kumalat at ginamit ng Russia sa mga digmaan sa Africa, sa Syria kung saan napalaban sila sa mga sundalo ng U S at ngayon ay sa Ukraine. Ang Wagner Group din ang dahilan ng pagkapanalo ng Russia sa malaking bahagi ng Bakhmut sa Ukraine. Si Prigozhin na siyang nag-recruit ng mga high-profile inmate at mga notorious na kriminal sa mga kulungan ng Russia, kung saan sinabak ang mga ito sa digmaan sa Ukraine kapalit ng kanilang kalayaan, pera at marangyang buhay pagkatapos ng digmaan. At ang pinakahuli ay ang pag-alsa o rebelyon ng Wagner Group laban sa pamunuan ng Russian military, kung saan inakusahan ni Prigozhin ang pamunuan ng depensa na inutosan umanong atakihin ang kanyang pangkat sa Ukraine. Pati na rin ang kakulangan ng mga bala at armas sa frontline. Ginawa rin umanong meat grinder ang kanyang mga bataan sa Ukraine. At ngayon ay kasama si Prigozhin sa mga nasawi sa bumagsak na private plane sa Russia. At ayon sa ulat ay siya din ang may-ari ng nasabing sasakyang panghimpapawid. Ito nga ba ay sinadya o aksidente? Magugulat ka kapag nalaman mo ito. Ayon sa Russian Aviation Authority, si Prigozhin ay isa sa mga pasaherong nakalista sa manifest bilang nasasakay ng Embraer business jet na bumagsak kagabi lamang nitong Miyerkules. Ang dahilan ng pagbagsak ay hindi agad malinaw. Ngunit ang matagal na alitan ni Prigozhin sa militar at ang armadong pag-aalsa na pinamunuan niya noong Hunyo ay magbibigay sa estado ng Russia ng sapat na motibo para sa paghihigante. Mabilis na iminungkahi ng mga media channel na nakalink sa Wagner na isang Russian air defense missile umano ang nagpabagsak sa eroplano. Bumagsak ang Embraer jet sa rehiyon ng Tver habang lumilipad sa pagitan ng Moscow at Saint Petersburg. Maliwanag na ipinakita ng video na naipost sa mga internet ang maliit na jet na may kasamang usok bago bumagsak sa lupa at nagliyab. Ang eroplano ay iniulat na may tail number na R A zero two seven nine five. Ang eroplano ay nasa ilalim ng mga sanksyon ng U S mula noong twenty nineteen dahil sa koneksyon nito kay Prigozhin.
Ang hepe ng Wagner ay iniulat na gumamit ng eroplano, kabilang ang ilang sandali matapos ang kanyang nabigong pag-aalsa. Nang ang eroplano ay umalis mula sa Saint Petersburg patungong Belarus noong umaga ng Hunyo dalawampu't pito. Ilang mga ahensya ng mga balita sa Russia, kabilang ang Baza na malapit sa law enforcement ng Russia, ang nagsabi na ang pitong pasahero at tatlong tripulante na sakay ng eroplano ay pawang nasawi. Kalaunan ay kinumpirma ng mga opisyal na sampung katao ang namatay sa pag-crash. Inilabas ni Prigozhin ang isang video noong unang bahagi ng linggong ito kung saan sinasabi niyang siya ay nasa Afrika, kung saan lumipat ang kanyang mga mersenaryo mula noong nabigong pag-aalsa. Ngunit hindi malinaw kung kailan ito kinuha at kung bumalik na siya sa Russia matapos kunan ang video. Si Prigozhin ay isang kaalyado ni Vladimir Putin na nagkamal ng malaking kayamanan mula sa mga kontrata ng Estado at pagkakaroon ng mga troll factory pabor sa Russia at isang hukbong paramilitar na naging mahalagang ekstensyon ng kapangyarihan ng Russia sa ibang bansa, ang tinatawag na Wagner. Ang kanyang grupong Wagner ay pumirma ng mga kapaki-pakinabang na deal sa Central African Republic at iba pang mga bansa sa Afrika. Sa Ukraine, ang kanyang mga tropa, kabilang ang libu-libong mga bilanggo na narekrut mula sa mga bilangguan, ay may mahalagang papel sa paglaban para sa Bakhmut. Ngunit ang isang matagal na salungatan sa top brass ng Defense Ministry ay lalong lumala pagdating sa Ukraine, kung saan siya ay nakipag-away dito patungkol sa mga diskarte sa labanan at mga bala. At sinasabing ang kanyang mga mandirigma ay isinakripisyo upang protektahan ang mga regular na tropang Ruso. Ang kanyang mga tropa din umano ay naiulat na nanakot, nangikil at kumidnap ng mga tropang Ruso malapit sa mga frontline. Nagnakaw ng mga tangke at ipinagpalit ang kanilang mga bihag para sa higit pang mga bala. Ang ministro ng depensa ay nagplano na kontrolin ang Wagner sa ikaunang araw ng Hulyo nang si Prigozhin ay naglunsad ng isang armadong pag-aalsa na ipinadala ang kanyang mga paramilitar upang kontrolin ang isang punong tanggapan ng militar sa Rostov-on-Don at naglunsad ng isang martsa ng hustisya sa Moscow. Tinatayang labing limang Russian servicemen ang napatay sa pag-aalsa na nagwakas ng pumayag si Prigozhin na umalis sa Ukraine at ilipat ang kanyang mga mersenaryo sa Belarus.
Ayon mismo sa T A S S News Agency ng Moscow, Agosto twenty-three, sa kasalukuyang taon, isang pribadong jet ang bumagsak sa Tver Region sa hilaga ng Moscow nitong Miyerkules. Lahat ng sampung tao na nakasakay ay nasawi. Ayon sa paunang data, ang negosyante at boss ng Wagner na si Yevgeny Prigozhin ay nakalista bilang isang pasahero. Sinabi ng Russian Aviation Agency. Pinagsama-sama ng T A S S ang ilang mahahalagang katotohanan tungkol sa pag-crash. Ang eroplano ay isang Embraer jet at bumagsak sa Tver Region sa hilaga ng Moscow. Ang jet ay may lula ng tatlong crew at pitong pasahero at lahat ng sakay ay nasawi. At papunta ang sasakyang panghimpapawid mula Moscow patungong Saint Petersburg. Ang ahensya ng aviation ng Russia ay naglunsad ng isang pagsisiyasat sa plane crash. Ang mga opisyal ng law enforcement at mga unang tumugon ay nagtatrabaho sa pinangyarihan. Ang governor naman ng Tver Region na si Igor Rodina ay nagsagawa ng investigasyon sa ilalim ng kanyang personal na pangangasiwa. Maraming salamat po sa mga umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, ay mag-iwan lamang po ng like at magkomento kung ano sa inyong palagay. Ito ba ay isang aksidente lamang o talagang sinadya para patahimikin si Prigozhin at mapunta sa Russia ang pamamahala sa Wagner Group? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang iyong opinyon. Hanggang sa muli, El Profesor.